Maniwala ka bang salamat sa pagmamadali ng kalikasan na nakilala ng binata ang tadhana ng buhay niya? Ang kanilang kapalaran ay maaaring nagsimula sa kanilang pagkahilig sa maliit na horror. Si Baek Xiaoyu ay isang batang lalaki na mahilig magpinta. Siya ay kinatatakutan dahil sa pagkahilig sa isang horror novelist na si Alan Poe. Si Wang Jinjin naman ay isang babae na may matinding pagmamahal sa mga nobela ni Alan Poe. Ang madilim na mundo sa ilalim ng panulat ni Alan Poe ay naging inspirasyon ng dalawang bata. Dahil dito, si Xiaoyu ay nagpinta at si Jinjin ay nagsimulang magsulat ng sarili niyang mga nobela. Sa halip na matakot, nakita nila ang pagiging romantiko sa pagsusulat ng kanilang idolo. Naniniwala sila sa sinabi niya na ang tadhana ay mailohika. Sa huling araw ng university entrance exam, si Wang Milan ay nag-aalala tungkol sa kanyang anak na si Wang Jinjin. Nagpadala siya ng mensahe sa pamilya ng Kai, nagtatanong tungkol sa kung ang kanilang anak ay nasa bahay. Ang Kai ay nasa bahay, sagot ni Zeng Muli. Hindi inaasahang nakita ni Xiaoyu si Jinjin sa unang pagkakataon sa silid-aralan. Biglang sumakit ang tiyan niya, kaya humingi siya ng pahintulot na pumunta sa banyo. Aksidenteng nabangga niya ang mesa ni Jinjin. Nagkaroon lang siya ng oras para tingnan ang examination card ni Jinjin bago siya tumakbong palabas. Kasi, noong umaga, kumain si Xiaoyu ng itlog sa labas habang malamig ang hangin, kaya sumakit ang tiyan niya. Sinabi ng kaibigan niya na kinansela ng examination board ang kanyang resulta dahil sa paglabag sa mga regulasyon. Pero, ang pinag-aalala ni Xiaoyu ay hindi ang kanyang marka, kundi ang babae na nagparamdam ng kakaiba sa kanyang puso. Sinundan niya ang taxi ni Jinjin gamit ang kanyang bisikleta pero nawala siya. Pagkatapos ng apat na taon, na-diagnose si Xiaoyu na may retinitis pigmentosa na nagiging sanhi ng pagkawala ng paningin. Sa araw ng job fair, nagtaka si Kay kung bakit si Xiaoyu. Sa nakalipas na apat na taon, wala siyang nagustuhang babae. Pinayuhan ni Kai si Xiaoyu na kalimutan na ang babaeng nasa kanyang panaginip dahil sa laki ng mundo, mahirap na makita ulit ang isang pamilyar na mukha. Biglang may pamilyar na mukha na lumitaw sa harapan ni Xiaoyu. Nakilala niya si Jinjin at lumapit siya para kausapin ito, ngunit hindi siya pinansin ni Jinjin. Nang makita niya na nag-aral si Xiaoyu ng disenyo na hindi tugma sa kanyang propesyon, na naghahanap ng mga empleyado ang kumpanya niya ng travel. Pinapaalis ni Jinjin si Xiaoyu. Habang lumalabas si Jinjin para manigarilyo, lumapit ulit si Xiaoyu para kausapin siya. Inimbitahan siya ni Jinjin na pumunta sa bar sa Liangma River mamayang gabi. Nagpakita siya sa isang kakaibang damit. Nang makita ni Xiaoyu si Jinjin na kasama ang mga kaibigan, tahimik siyang umupo at uminom mag-isa. Narinig niya na ipinagyayabang ni Jinjin na gusto niya ang manunulat na si Alan Poe. Uminom si Xiaoyu sa paraang ginawa ni Alan Poe at nagtagumpay siyang makuha ang atensyon ni Jinjin. Nagpatuloy siya at nag-order ng inumin na katulad ng kay Lizzie, ang misteryoso at magandang babae na may malubhang karamdaman. Agad na sumagot si Jinjin. Sa huli, ginamit niya ang katawan ng kanyang asawa para mabuhay ulit. Sa kotse, pareho silang nalunod sa mga sulatin ni Alan Poe. Naniniwala si Xiaoyu na ang tadhana ay lohikal, kaya pinayagan siyang makita ulit si Jinjin pagkatapos ng apat na taon. Sinisi siya ni Jinjin sa insidente noong nakaraan na siya ang dahilan kung bakit niya nasira ang kanyang answer sheet kaya hindi siya pumasa. Bilang kabayaran, pinapunta ni Jinjin si Xiaoyu sa isang mapanganib na laro na ihatid siya sa kanilang bahay sa probinsya. Ikinuwento ni Jinjin na apat na taon na silang hindi nagkikita ng kanyang ina dahil sa lihim na pagpapalit ng huling kagustuhan niya sa unibersidad. Matapos halos matapos ang kanilang pagkain.
Sinabi niya na ang kanyang ina ay ang may-ari ng tindahan. Gusto lang ni Jinjin na makita kung maayos ba ang kalagayan ng kanyang ina. Dinala niya si Xiaoyu sa isang parke kung saan siya madalas maglaro noong bata pa siya. Nang narinig niya na hindi pa nakapasok si Xiaoyu sa isang haunted house, pinilit siya ni Jinjin na pumasok. Hindi inaasahang natakot siya kaya niyakap niya ng mahigpit si Jinjin. Ibinunyag niya na mayroon siyang retinitis pigmentosa kaya hindi siya makakita sa dilim. Ito ay isang sakit na congenital at mahirap gamutin na maaaring maging sanhi ng pagkabulag sa hinaharap. Nang makita ni Jinjin na nagbibiro lang si Xiaoyu tungkol sa pagkabulag, sinampal niya ito at hinawakan ang kamay niya para lumabas. Ikinuwento niya na ang kanyang ina ay nanganak sa kanya ng premature, kaya pinangalanan siyang Jinjin, umaasa na magkakaroon siya ng sapat na timbang. Noong siya ay anim na taong gulang, pumunta ang buong pamilya niya sa haunted house na ito para maglaro, ngunit nang lumabas sila, nawala ang kanyang ama. Sa labas ng haunted house, nakita nila ang isang kaibigan na nakaupo. Noong magkaklase sila sa parehong silid ng pagsusulit, siya ang nagbukas ng haunted house. Pinayuhan ni Baek Xiaoyu si Wang Jinjin na magdagdag ng nakakatakot na mga karakter mula sa horror stories ni Alan at Paul para sa haunted house. Inakyat ni Baek Xiaoyu at Wang Jinjin ang bintana papasok sa kanyang silid. Sa bawat drawing ni Baek Xiaoyu, alam ni Wang Jinjin ang karakter at ang kwento sa likod nito. Nang makita niya ang portrait ng limampu't walo anyos na bersyon ni Wang Jinjin, sinabi niya na iginuhit niya ito kaagad matapos siyang makita sa silid ng pagsusulit. Ang araw na iyon ay ang pinakamalungkot na araw sa buhay ni Baek Xiaoyu dahil nawala sa kanya si Wang Jinjin. Sinabi ni Wang Jinjin na huwag na siyang mawala ulit sa kanya at hinalikan nila ang isa't isa. Sa kanilang unang taon, araw-araw silang gigising at magkasama sa kama. Nagmamahalan sila habang nagsisikap upang magkaroon ng mas magandang buhay. Pinagalitan si Baek Xiaoyu ng kanyang boss dahil sa pagdidisenyo ng interior ng kape na may dark na tema. Dumalaw sa bahay ni Wang Jinjin ang kanyang matalik na kaibigan. Pinayuhan ni Zheng Moli si Wang Jinjin na dalawampu't tatlo taong gulang pa lamang ay nag-aalala na sa pagluluto para kay Baek Xiaoyu at ang ganitong ordinaryong buhay ay walang kabuluhan. Pagod na umuwi si Baek Xiaoyu at binaliwala ang lahat ng kanyang kalungkutan. Tumakbo siya at niyakap ang kanyang nobya na abala sa pagsusulat ng kanyang nobela. Hinikayat ni Baek Xiaoyu si Wang Jinjin na panatilihin ang kanyang hilig sa pagsusulat kahit na siya lang ang nagbabasa nito. Tinanong ni Wang Jinjin ang kanyang nobyo, nabubuhay ba tayo sa isang ordinaryong buhay? Natahimik silang dalawa. Ang ina ni Wang Jinjin ay pumunta sa bahay ng kanyang anak. Hindi siya tinanggap ni Wang Jinjin dahil sinisisi niya ang kanyang ina na binugbog at kinontrol siya mula pagkabata dahil lamang sa kanyang nabigong kasal. Sabi ng ina ni Wang Jinjin na malapit na siyang mamatay at hindi siya kayang kamuhian ng kanyang anak. Pagdating ni Baek Xiaoyu sa bahay, nalaman niyang nagpadala siya ng nutritional supplements sa kanyang biyenan kaya nalaman niya ang kanilang address. Pagkatapos magtanong tungkol sa trabaho at sweldo, nagalit ang ina ni Wang Jinjin dahil sa paniniwalang ang mga lalaki ay nagbabago at umaalis. Agad na sumumpa si Baek Xiaoyu na bibigyan niya si Wang Jinjin ng isang mainit na pamilya at kung hindi siya magpapakasal sa loob ng tatlong taon, siya ay isusumpa. Nagbitiw si Baek Xiaoyu sa kanyang trabaho sa kumpanya ng interior design. Pumunta siya sa bahay ng kanyang kaibigan upang maghintay hanggang oras ng uwi. Samantala, nasa isang book signing event si Wang Jinjin para sa isang nobelista. Hindi niya sinasadyang natapon ang mga libro at pinagalitan siya ng nobelista. Habang nagtatapon ng basura si Baek Xiaoyu, nakita niya ang manuskrito ng nobela ni Wang Jinjin. Nang makita siyang umuwi, patago niyang itinago ang kanyang sarili. Ipinagyabang niya na nalaglag niya ang susi at nakalimutan din niyang dalhin ang kanya. Ibinahagi ni Wang Jinjin na gusto niyang magpalit ng trabaho. Inirekomenda sa kanya ni Zheng Moli ang trabaho bilang literary planner para sa isang film company na may kaugnayan sa kanyang hilig sa pagsusulat. Gayunpaman, nag-aalala si Wang Jinjin na sa simula ay mababa lang ang kanyang sweldo na maglalagay ng presyon sa pananalapi kay Baek Xiaoyu.
Upang mapanatag ang isip ng kanyang nobya, sinabi niya na magsisimula sila ng negosyo kasama si Kai at magbubukas sila ng game club. Nais niyang ituloy ni Wang Jinjin ang kanyang hilig at ang lahat ng iba pa ay bahala na siya. Sa ikalawang taon ng kanilang pag-ibigan, nakatuon si Wang Jinjin sa pagtupad ng kanyang pangarap. Bagamat abala, mas masaya at mas makulay ang kanyang buhay. Samantala, nagbukas si Baek Xiaoyu at Kai ng Langrensha Club. Noong kumikita na sila sa loob ng wala pang kalahating taon, sinamantala ni Baek Xiaoyu ang holiday para dalhin si Wang Jinjin sa kanilang bayan upang tumulong sa kainan ng kanyang biyenan. Nang bumalik sila sa kanyang bahay, labis na hinangaan ni Wang Jinjin ang kanyang nobyo dahil nakatira siya sa isang masayang pamilya. Mula sa bayan patungong Beijing, sinundan ni Baek Xiaoyu at Kai ang trend at nagbukas ng isang secret escape game. Patuloy na umunlad ang kanilang negosyo. Samantala, nahirapan si Wang Jinjin sa kanyang trabaho. Inimbitahan siya ni Baek Xiaoyu na kumain sa isang marangyang restaurant. Kinuha niya ang kanyang litrato bilang souvenir. Nagkataon na nakilala nila si Song Xin at Zheng Muli. Bilang isang sikat na pintor, nangako si Song Xin na iguguhit niya ang cover ng libro ni Wang Jinjin kapag nailabas na ito. Ipinagyabang ni Zheng Muli na sinubukan siyang ligawan ni Song Xin. Ngunit itinanggi ito ni Song Xin dahil abala siya sa pagpipinta at pumunta sa ibang bansa noong mga panahong iyon kaya wala siyang pagkakataon na manligaw. Nagpahayag sina Wang Jinjin at Zheng Muli ng kanilang interes na pumunta sa club ni Baek Xiaoyu upang maglaro ng secret escape game. Naging malungkot si Wang Jinjin dahil hindi natatapos ang laro. Sa huling bahagi, hiniling ni Baek Xiaoyu sa kanyang nobya na subukang lutasin ang palaisipan dahil ito ay isang sorpresa na inihanda niya para sa kanya. Nang buksan ang lihim na daan, nakita ni Wang Jinjin ang regalo ni Baek Xiaoyu. Nalaman niyang muling tinipin niya ang dalawang daan libo salita sa kanyang manuskrito upang maprint ito at siya mismo ang nagdisenyo ng cover ng libro. Akmang luluhod na si Baek Xiaoyu, ngunit pinagalitan siya ni Wang Jinjin dahil sa pagkuha ng isang bagay na itinapon na. Ipinaliwanag ni Baek Xiaoyu na ayaw niyang sayangin ang mahigit dalawang taon ng pagsisikap ng kanyang nobya. Kahit na hindi ito kinikilala ng iba, inulit niya na ang draft ay tinanggihan ng limang publishing house, hindi tulad ni Le na basta na lang nagsusulat ng ilang salita para maging sikat. Hiniling ni Xiaoyu kay Kankan na buksan ang libro dahil mayroon itong mga kumikinang na salita sa loob. Gayunpaman, ibinalik niya ito sa kanya at umalis. Sa kotse, sinisi ni Xiaoyu ang kanyang kasintahan dahil sa pagtanggap na mayroon siyang minahal noong kolehiyo, ngunit hindi man lang binanggit si Song Xin. Sabi ni Kankan, wala siyang responsibilidad na iulat ang lahat ng lalaking nanligaw sa kanya. Nang marinig siyang sinabing boring siya, pinaalis ni Kankan si Xiaoyu sa kotse. Pagdating sa bahay, binuksan ni Kankan ang librong ibinigay ng kasintahan niya at natuklasan na ang mga salitang kumikinang sa dilim ay "Will you marry me?" Noong gabi, sinabi ni Kankan kay Xiaoyu na gusto niyang umuwi dahil namimiss niya ang kanyang ina. Niyakap siya ni Xiaoyu at sinabing ito na ang kanyang tahanan. Sa ikatlong taon ng kanilang relasyon, nagpatingin si Xiaoyu sa mata. Sinabi ng doktor na lumaki ang dark spot sa kanyang paningin. Sa isang pulong, nag-agawan ang dalawang artista para sa lead role. Naniniwala si Kankan na ang supporting actress role ay napakaganda. Ang huling eksena ng pag-alis nito ay pinaiyak siya magdamag. Ang hirap at ang daming eksena ng supporting actress ay bagay kay Lee para patunayan ang kanyang acting skills. Gusto ni Lee na sumama si Kankan sa production team. Lalong bumaba ang kalagayan ng laro ni Xiaoyu. Inilagay niya ang kahon sa istante, ngunit nasilaw siya sa ilaw. Ang kahon, na hindi pantay ang pagkakapatong, ay nahulog sa ulo ng isang manlalaro, kaya kailangan niyang magbayad ng tatlong daan libo yuan.
Ibibigay ng matandang babae ang tindahan, pero kalahati lang ng pera ang nakolekta niya. Inanyayahan niya si Xiaoyu na magbukas ng tindahan para kay Tioson sa ibang lungsod para kumita ng pera. Nakatanggap si Xiaoyu ng mensahe mula sa kanyang kasintahan na nagpapaalala sa kanyang magdamit ng maayos para sa art exhibition. Mula sa malayo, nakita ni Xiaoyu si Kankan na nakatayo ng marangya sa tabi ng elegante at formal na si Songxin. Pakiramdam niya ay kaawa-awa siya, kaya tinalikuran niya sila at umalis. Habang nakikipag-usap kay Muli, sinabi ni Kankan na hindi niya makontak si Xiaoyu. Hindi pa rin niya sinasabi na na-promote siya dahil natatakot siyang ma-offend ang kasintahan niya habang ito ay nasa parehong posisyon pa rin. Sabi ni Muli, kung hindi sila magkasabay sa paglalakad, may mangyayari sa huli. Sinabi ni Kankan na nagpropose sa kanya si Xiaoyu, ngunit hindi niya maibigay sa kanya ang buhay na gusto niya. Pagod na sa buhay si Xiaoyu. Pumunta siya sa bar at sinabing sinusuportahan niya si Kankan sa pag-abot sa kanyang mga pangarap habang siya naman ay kontento ng manatili sa kanyang kinatatayuan para protektahan ang mga bagay na mayroon siya. Si Kankan ang buong mundo na nakikita niya. Habang magkatabi, sinabi ni Kankan na sasama siya sa film crew sa hainan sa katapusan ng buwan. Na-promote siya bilang producer. Binati ni Xiaoyu ang kanyang kasintahan dahil nagawa nito ang gusto niya. Sinabi niya na babalik siya sa Haicheng para magbukas ng branch para kay Jason. Aalis siya sa susunod na linggo at hindi alam kung kailan babalik. Naisip ni Xiaoyu na sana ay pinigilan niya si Kankan na umalis, ngunit sa huli, sinabi niya na aalis din siya. Samantala, naiintindihan ni Kankan na nagtatampo si Xiaoyu, ngunit hindi niya ipinaliwanag ang sarili niya. Nag-impake si Xiaoyu ng mga gamit kasama ang matandang babae. Ang film crew ay nagbigay ng mataas na pagpapahalaga kay Kankan. Ang taglagas ay nalalagas at naisip ni Xiaoyu na nalimutan na ni Kankan ang kanilang pangako na kumain ng hotpot ng magkasama. Samantala, nagpasya si Kankan na umuwi at pigilan si Xiaoyu na umalis. Gayunpaman, pagdating niya, nakita niyang nakaimpake na ang mga gamit ng kanyang kasintahan. Ipinagmalaki ni Xiaoyu na bumili siya ng bagong libro at gusto niyang maglaro kasama niya. Isang kwento tungkol sa isang asawang babae na nag-aalaga sa kanyang asawa na nawala ng paningin. Pareho silang tumatakas sa paghihiwalay sa pamamagitan ng pag-arte. Batay sa kwento, tinanong ni Kankan kung mahal pa rin siya nito, ngunit bago pa man makasagot ang asawa, may tunog ng baril na pumutok na nagtapos sa laro. Naisip ni Kankan na ang tanging nakakatakot na bagay sa buong kwento ay ang kailangan nilang pagdaanan ang buhay ng walang pagbabago. Sinabi ni Xiaoyu na babalik siya sa Haicheng bukas ng umaga, ngunit nanahimik lang si Kankan. Umalis si Xiaoyu, ngunit bumalik agad dahil naiwan ni Kankan ang kanyang susi sa loob ng bahay. Sinisi niya si Xiaoyu at sinabing bakit siya bumalik kung wala naman siyang susi dahil maaari siyang tumawag ng locksmith. Galit na sinabi ni Xiaoyu, bakit pa ako magdadala ng susi kung aalis na ako? Naniniwala si Kankan na wala talaga siyang balak bumalik. Sinabi niyang matagal na siyang hindi niya tinatanggap. Tinanong ni Kankan kung bakit hindi siya naglakas loob na pumasok sa art exhibition. Sabi ni Xiaoyu, iyon ay isang social event lang. Nakita niyang mukhang ambisyoso si Kankan dahil hindi nito ginawa ang kanyang nobela at sa halip ay nakatuon sa paggawa ng mga koneksyon. Narinig niya na tinawag siyang the quitter. Sabi ni Kuya na nawalan siya ng trabaho dahil sa kanyang mga mata. Sinabi ni Baek Xiaoyu na dahil sa kanyang mga mata kaya siya nakarating dito. Para mag-give up pero wala rin. Inamin ni Wang Jingjing na gusto niya ring magpinta pero hindi niya kaya. Gusto niya ng mas magandang buhay kaya kailangan niyang magtrabaho ng husto para kumita ng pera. Narinig ni Baek Xiaoyu ang takot sa buhay na ito kaya umalis siya. Tumakbo si Baek Xiaoyu Para sundan siya at naghintay na lumingon siya, ngunit naghintay si Wang Jinjin na tawagin siya ni Baek Xiaoyu. Sa huli, ang pag-aatubili ang naging dahilan kung bakit nawalan sila ng ugnayan sa isa't isa. Sa loob ng anim na buwan na paghihiwalay, hindi naglakas loob si Wang Jinjin na makipag-ugnayan kay Baek Xiaoyu dahil natatakot siyang marinig ang balita na maayos ang buhay nito nang wala siya. Mas natatakot siya na ang kanyang mga salita ay mawalan ng huling pag-asa na magkabalikan. Nagtanong si Baek Xiaoyu sa sarili kung ang kanilang relasyon ay isang break-up o pareho lang silang matigas ang ulo na naghihintay na magsalita ang isa't isa. Bago ang kanilang ikaapat na taon ng pag-ibig, kailangang magsuot ni Wang Jinjin ng salamin para makita si Baek Xiaoyu. Nag-alok ang isang kasamahan na mag-celebrate ng kaarawan ni Wang Jinjin kasama siya. Gayunpaman, tumanggi siya dahil mahal na mahal niya ang kanyang asawa, si Baek Xiaoyu. Pinayuhan siya ng kanyang kaibigan na kung mahal pa niya ito, dapat niyang balikan si Baek Xiaoyu. Habang nasa biyahe pa uwi si Baek Xiaoyu, nakatanggap siya ng paalala tungkol sa kaarawan ni Wang Jinjin. Nagpasya siyang bumalik sa Haicheng para mag-celebrate ng kaarawan niya kasama si Wang Jinjin, ngunit kinansela ang flight dahil sa ulan at bagyo. Samantala, nag-book si Wang Jinjin ng tiket papuntang Beijing para hanapin si Baek Xiaoyu, ngunit naubos na ang tiket. Napilitan si Baek Xiaoyu na sumakay ng tren pauwi sa kanilang bayan, habang si Wang Jinjin ay sumakay sa sasakyan ng crew papuntang Beijing. Pagdating ni Baek Xiaoyu sa bahay ni Wang Jinjin, tinawagan niya ito. Naniniwala si Wang Jinjin na hindi sila pinagtagpo ng tadhana. Kumain si Baek Xiaoyu kasama ang mga magulang ni Wang Jinjin at nakatanggap siya ng tawag mula kay Wang Jinjin na nagtatanong ng password para makapasok sa bahay. Sinabi ni Baek Xiaoyu na pinalitan niya ang petsa sa araw na una silang nagkita. Sabi ni Baek Xiaoyu, kung hindi siya nabangga ni Wang Jinjin sa mesa, kaya siya hindi nakapasa sa entrance exam sa kolehiyo, siguro ay isa siyang accountant ngayon, tulad ng gusto ng kanyang ina na lihim na pinalitan. Kaya hindi siya may utang kay Baek Xiaoyu. Alam ni Baek Xiaoyu na alam ni Wang Jinjin kung ano ang gusto niyang gawin, ngunit nakilala niya siya. Minsan, naramdaman ni Baek Xiaoyu na masyadong mabigat ang ibinigay sa kanya ni Wang Jinjin. Hiniling niya kay Baek Xiaoyu na hintayin siyang bumalik at magsimulang muli. Gayunpaman, sinabi ni Baek Xiaoyu na mula nang umalis si Wang Jinjin sa Beijing, lumaki na ang agwat sa pagitan nila. Sa loob ng mga taon ng kanilang pag-ibig, gusto niyang mamuhay ng payapa kasama si Wang Jinjin, ngunit na-realize niya na hindi ito maaaring magpatuloy magpakailanman. Para hindi siya at ang kanyang sarili ay maging pito, humingi siya ng tawad dahil hindi niya kayang itigil ang kanyang karera. Nangangahulugan din na magpapatuloy ang kanilang mga hindi pagkakasundo kung magkasama pa rin sila. Masakit na tinanong ni Wang Jinjin si Baek Xiaoyu, na wala na ba kita ulit? Pagkatapos ng dalawang taon, dumating si Baek Xiaoyu upang tanungin ang direktor tungkol sa kawalan ng katarungan sa paglalagay ng pangalan ng kanyang ahente sa unang posisyon sa seksyon ng mga manunulat. Nagkataon siyang nakilala si Lao Tae sa supermarket. Inanyayahan niya itong dumalo sa kanyang kaarawan. Hiniram ni Lao Tae ang lighter ni Baek Xiaoyu, ngunit sinabi ni Baek Xiaoyu na tumigil na siya sa paninigarilyo dahil kay Wang Jinjin. Sinabi ni Lao Tae na galit na galit siya kay Baek Xiaoyu dahil wala siya noong pinakanangangailangan si Wang Jinjin sa kanya. Sa katunayan, namatay ang ama ni Wang Jinjin anim na buwan na ang nakakaraan dahil sa brain hemorrhage. Wala nang balak si Baek Xiaoyu na mag-celebrate ng kanyang kaarawan. Bumalik siya sa Haicheng para pumunta sa bahay ni Wang Jinjin, ngunit lumipat na ang pamilya nito. Bumalik siya sa restaurant ng kanyang ina. Sinabi ni Wang Milan na masyadong abala ang kanyang anak at hindi pa rin nakakabili ng sariling bahay at ang kanyang nobyo ay umalis. Nang ipagmalaki ni Baek Xiaoyu na namatay ang ama ni Wang Jinjin, naalala ni Wang Milan na minsan siyang hinanap ng ama ni Wang Jinjin.
Hiniling ng ama ni Wang Jinjin na ibigay niya ang regalo para kay Baek Xiaoyu. Nang magpaalam si Baek Xiaoyu sa kanyang ina, pinayuhan siya nito na alagaan ang sarili niya dahil panandalian lang siyang umuuwi at mukhang pumayat siya. Samantala, nag-aaral si Wang Jinjin sa isang klase para sa mga may kapansanan sa paningin. Tinanong niya ang isang matanda na nawalan na ng paningin kung natakot ba siya noong isang araw ay nagising siya at hindi na siya makakita. Sinabi ng matanda na kung handa ka, hindi ka masyadong matatakot, ngunit magsisisi ka na hindi mo pinagmasdan ng mabuti ang taong mahal mo noong malinaw pa ang iyong paningin. Pumunta siya sa maliit na parke ng Taglagas. Muling nakita ni Baek Xiaoyu ang kanyang kaklase sa exam. Sinumbat niya kay Baek Xiaoyu na dahil sa kanya, kinailangan niyang gumastos ng maraming pera kasama si Wang Jinjin para baguhin ang haunted house batay sa temang Alan Poe. Ngayon lang na-realize ni Baek Xiaoyu na si Wang Jinjin ay isang romantikong tao, kaya't sineryoso niya ang biro niya noon. Ang lahat ng ginawa niya ay hindi tungkulin, kundi ang pagiging romantiko ng kanyang pagmamahal sa kanya. Pagkatapos ng dalawang buwan, bumalik si Wang Jinjin sa Haicheng pagkatapos ng kanyang eye check-up sa Beijing. Naranasan niya ang Alan Poe's Castle na siya mismo ang nagdisenyo. Dito, lahat ng karakter at nakakatakot na kwento sa nobela ni Allan Poe ay ginaya. Ibinunyag ni Lao Tae na sa loob, may huling pinto na hindi dinisenyo ni Wang Jinjin. Tumanggap siya ng utos na ibigay ang pinakamagandang bagay. Gamit ang larawan ni Wang Jinjin, binuksan ni Baek Xiaoyu ang telepono nito. Sa pinakamahalagang oras, inilagay niya ang petsa ng kanilang unang pagkikita para malutas ang palaisipan. Pagpasok ni Baek Xiaoyu sa pito-layered na lihim, nakita niya ang librong ibinigay niya kay Wang Jinjin noon. Sa screen, may lumabas na pelikula na ginawa ng yumaong ama ni Baek Xiaoyu. Balak niyang gawin ito para sa kasal nilang dalawa. Minsan, tinanong ni Wang Jinjin si Kay, bakit hindi kami magiging maayos tulad ni Zheng Moli at Wang Milan? Sa simula, inakala ni Kay na magkaiba ang pag-ibig at buhay. Mahalaga ang simula, ngunit mas mahalaga ang masayang buhay. Nagmamahalan silang dalawa sa buhay. Ang libingan ng karakter na si Lizzie ay biglang umangat tulad ng nasa nobela. Isinuot ni Wang Jinjin ang belo ng nobya tulad ni Lozia. Para makipag-ugnayan muli sa minamahal, inamin niya na siya ay makasarili at palaging nagnanais na may magmahal sa kanya ng walang kondisyon. Dahil sa paghihiwalay ng kanyang mga magulang, hindi siya naniwala na may ganoong tao sa mundo. Kalaunan, naunawaan niya na kung pipikit siya, hindi niya makikita ang kabilang panig sa kanyang panaginip. Ngayong gising na siya sa katotohanan, ayaw niya siyang mawala ulit. Umiiyak na sinabi ni Baek Xiaoyu na lumalabo ang kanyang paningin, ano ang gagawin natin? Iginigiit ni Wang Jinjin na mahalaga ang kasalukuyan at haharapin nila ang hinaharap mamaya. Niyakap at hinalikan ni Baek Xiaoyu ang kanyang nobya. Iginigiit ni Wang Jinjin na mailohika talaga ang tadhana. Itinuro niya ang larawan ni Baek Xiaoyu noong bata pa siya at napagtanto niya na sa araw na nawala siya sa horror house at namatay ang kanyang ama, ibinigay siya ng langit sa kanya. Ang ama mismo ni Wang Jinjin ang kumuha ng larawan ng pamilya ni Baek Xiaoyu. Ang makatotohanang kwento ng pag-ibig ni na Baek Xiaoyu at Wang Jinjin ay marahil ay hindi gaanong bago. Sa totoong buhay, maraming magkasintahan ang nagmamahalan, ngunit hindi makatakas sa mabigat na mga paghihirap ng realidad. Ngunit ilan sa mga nawalan ang nagkabalikan tulad ni na Wang Jinjin at Baek Xiaoyu. Sana, kung nanonood ka at nakita mo ang isang taong tunay na nagmamahal sa iyo, pahalagahan ang kasalukuyan. Magkasama kayong magsikap na lampasan ang mga paghihirap ng realidad. Pindutin ang T-like at subscribe sa ibaba ng video para manood ng mga susunod na pelikula sa Kin Review Film.